Yes, magandang tanghali mga minamahal kong mga taga-subaybay. Andito na nga ako sa Lipa at bumaba ako. Lulan ako ng jam liner at sa halip na bumaba ako ng Lipa sa Lipa, SM Lipa, ay dito na ako bumaba sa may highway. At ito nga, namigay mo ang pakay kung bakit ako bumaba. Namimigay ako ng flyer at sa aking pamimigay ng flyer ay nabigyan ko ito. Ito, ahente pala ito ng Toyota.
Ayun po.
Toyota Lipa City. At meron daw siyang branch na may banay-banay.
Apo, sa mga gusto pong kumuha ng sasakyan,
Lipa. Apo, ito po aking i-interviewin ang isa sa mga ahente ng Toyota Lipa City. Ano po siya pangalan niyo?
Christian Cuenca po.
Siya?
Christian Cuenca po.
Christian Cuenca.
Cuenca po. Yes po.
Okay.
Sa mga ahente po ako ng Toyota Lipa.
Ahente po kayo? Okay, yan ang kanyang uniform at ito yung kanyang ID.
Yes po.
Ayan ang ID niya.
Yan po. Sa mga gusto pong kumuha ng sasakyan, i-message nyo lang po ako sa aking page, Christian Cuenca.
Okay.
Bibigyan ko po kayo ng magandang discount at low down payment po. So, sa mga viewers po, like and share po tayo, subscribe po tayo sa page ni Sir Cresenciano. Ito po. Thank you po.
Cresenciano Ebea Dueñas, vlogger po.
Opinion po. Ito po.
Ayan po, isa po siya sa tumanggap ng flyer na ipinamimigay ko. At ang flyer na yan kung bakit ako namimigay upang madagdagan pa ang mga followers ko sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At ito namang video ko ay umaabot sa Italy, part ng Europe, Amerika, Canada, sa lugar ng mga Muslim sa Saudi Arabia, sa lugar ng Korea. Nakaabot po ang video nito sa Asia, Asia Minor. At so, ayan na nga po. At mayroon siyang display ang aking in-interview na si Sir Christian Cuenca na siyang ahente ng Toyota Lipa City, Batangas.
Christian Cuenca.
Ay ito po, may display po siya sa gawing ito. At ito yung display niya na sasakyan. Toyota Wigo. Ito yung display. At yung pinaka-branch ay nasa lugar ng Lipa pa rin na ano yung Barangay Banay-Banay yon? Barangay Banay-Banay, Lipa City, Batangas. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Maraming salamat po.